Carmina Villarroel, ipinagtanggol na ang mga anak na sina Mavy at Cassy Legaspi. Kyline Alcantara, may pasaring nga ba kay Carmina? Mainit ding pinag-uusapan ngayon online ang hiwalayan umano ni Mavy Legaspi at ng aktres na si Kyline Alcantara dahil sa mga sunod-sunod na cryptic post ng aktres. Ilan pa sa mga pinag-uusapan na tila mas pinili umano ni Mavy Legaspi ang kanyang kapatid na si Cassy over Kyline. Sa isang panayam ay na-corner si Cassy Legaspi ng mga media at naitanong dito kung kamusta ang kanyang status o ang kanyang relasyon sa girlfriend ng kanyang kakambal na si Mavy Legaspi. Ito nga ang kapuso actress na si Kyline Alcantara. Hindi naman kaagad na nakasagot ang actress na si Cassy at napalingon ito kay Darren Espanto na siyang kasama niya noong mga panahon na iyon. Ayon kay Darren Espanto noon ay maayos naman ang lahat at magkakaibigan, kaya sinundan kaagad ito ni Cassy. Ani ni Cassy ay civil. Civil ang kanilang relasyon ni Kyline Alcantara, ang girlfriend ng kakambal niya na si Mavy. Madalang na ring makita na magkasama si Mavy Legaspi at Kyline Alcantara sa social media man o sa iba pang mga shows. Hindi rin naman lingid sa kaalaman ng publiko na nag-unfollow sa isa't isa si Cassy Legaspi at Kyline Alcantara. Through social media, tila may pasaring naman ang aktres na si Kyline kina Carmina Villarroel at Zoren Legaspi. May tila himig na panunumbat ang cryptic post ng young star na si Kyline Alcantara. Ani kasi nito, "I was taught that keeping quiet kept the peace until I realized whose peace is it keeping." Yan ang kanyang IG story. Haka-haka naman ng mga netizens na tila ito ay patama sa mag-asawang sina Carmina Villarroel at Zoren Legaspi na todo depensa sa kanilang mga anak na si Mavy, na ngayon ay nababash na nga rin ng husto matapos ang kanilang hiwalayan ng young actress. Sa kanyang Instagram story ay nagpost naman si Carmina ng mga makahulugang "Mom knows best," habang sa kanyang Twitter o X ay isinulat naman ang mga ganitong bagay. "Dear Mavy and Cassy, people can destroy your image, damage your personality, create rumors about you, but they can never take away your good deeds because no matter how they describe you, you will always be admired by those who knows your best." Matapos nito ay sinundan naman ni Zoren Legaspi ang isang caption na ipinost niya sa kanyang Reels para kay Mavy at Cassy kasama ang ibang host ng Eat Bulaga. Ayon sa kanyang caption, Keep smiling guys, Cassie and Mavy. It's good to have genuine friends. Ingat kayo. Maraming salamat sa mga tunay na nagmamahal sa mga anak namin. Mahal din namin kayo. Hanggang sa kasalukuyan ay wala namang inilalabas na official statement kung talagang hiwalay na nga ba si Mavy at si Kyline.